Nilog sa... Mm, perfect. Ay, ko sa ano, bi?
Ay mga kalugit, kamusta kayong lahat?
Tissue. Ay, mga...
Meron tayong customer na maga ang kuko ni sir nagpalinis sa ibang salon. Oh, ayan na maga siya. So mga kalugit, ayan mga kalugit, tanawan niyo. Oh. Sakit kayo. So yung mga kalugit, syagit lang sir ha. Oh, tingnan niyo mga kalugit, oh, sobrang maga oh. Laki oh, parang nuno sa punso. So mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms, Mintal, Davao City Street, mga kalugit sa garden. Wala mga ka-diabetic no. Kuko dyan siya no.
Siguro.
Ayun oh.
Baby!
Agay, agay, agay! Ginoo ko, pasaylo kami sa mga sala. So, ayan mga kalugit, start na ta. Relax lang ha. Ay, nagnana jud siya oh. Ay, dagan na na. Wait lang. Grabe, dani ka dikit iyang kuko. Sige lang. Ah, ro. Mas okay siya inganaon kay para magawas ang nana. Hmm. Nilog sa...
Wala.
Mm, perfect. Ay, ko sa ano, bi? Tissue. Ay, mga lugit, oh, grabe kayo, oh, Ginoo ko.
Kaya yun ko. Asa, asa.
Kahiyon ka, sir. Dako-dako, sir, oh.
Ay, kay kumuntas.
Pero na, lisod daning kuko ni Sir Lugit, ano.
Ah, okay. It's so big.
Wala uy.
Mm.
Tsaka kang video. <laughs> Manilo.
Mm.
Mabuli na tabangan.
Dako.
Sige, Mark. Kaya na mag-bleaching na.
Ay, mga kalugit, oh, tanggal jud siya, oh.
Kita bitaw?
Hmm. Wait lang.
Hmm, ayun oh.
Ano?
Bleach mo. Ang ang bleach ito like
Okay, kita eh.
Dako.
Okay. Okay, okay. Uy. Naa pa rin
Wala na. Dako-dako to.
Okay, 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 okay,
Agi niya lang.
Ah. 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 Okay. Nana na eh.
Hmm, ayan.
Ah, okay na.
Okay, okay na no.
Oh. Hmm.
Di iyang kuko manggod dikit manggod no ko hindi ka alang-alang nga paglugit.
Okay.
Iya gani ni nga bisan saon ni na ako kalugit sa una bis.
Ah. Oh. Kuha diyan na ini.
Ako jud siya oh.
Okay, okay.
Diri sakit o diri.
Dia dia. Ma, ma, oh, asa na ito yung magic sarap.
Agi niya lang na. Gani butang naton magic sarap.
Okay. Ah, go.
Oh,
So lagyan natin ng magic sarap mga kalugit. Ayan. Eh kung kahapon gato alang-alang na kay nagatrabaho ko lisod kayo eh.
Oh.
Ayan.
Hmm.
Okay, okay na siya. Ayan. Dako kay no, be. Ayan mga kalugit oh, tanawan niyo oh, dungipon sa bata. Hmm.
Hmm. Oh. Nana, gid mo sakit kay nana no. Katulog gabi eh, ma masandadan ba? Okay, okay.
Ayan, okay na.
Ah, okay.
Okay na sir. Hindi na sakit, wala na may gatusok.
Wala na.
Unlike kanina no, ayan oh.
Oh, kana kanya nilod.
Agi niya lang na. So mga kalugit, ayan tapos na.
Imong asawa, di- way mong nagsabay lagi ato ako man gyud sa imong ano.
Busy man kayo. Mm.
Ayaw lang basta sir. Gangulngol siya.
Oh. Okay, kuan band-aid kay kuan band-aid. Wala pa.
Wait lang pawayas.
Ah.
Butang ilang sa ano ha. Ayaw lang basta karon.
Okay, okay.
So mga kalugit, thank you so much.